Ilagay ko muna dito. Sandali lang, be. Tukar na po yung cellphone ko. Yan. Ito, hindi siya.
It's not any more, any more, any, any more mystery back like that?
Hold on, Michael. Not yet. Hold on daw.
That's candy, huh?
I need to fix my camera. Ito.
Okay, cool.
Oh. There's a lot of candy here.
What's that? What's that?
I don't know.
This could be
It's a card.
card. That's the cards. It's
Okay. Ay, kadaghan ano.
a lot of cards.
Oh.
Too, too much cards. <laughs> Oh my God, there's one million cards in there.
Ano? Ano? Thousand. Ay, dili kadaghan ano.
One thousand cards.
Congrats, graduate man ito, oy.
You want to keep that or no?
No. No, oy, it's too much.
I don't have too many cards. What?
Isa ang graduate na ni, wala naman tayo ito may ano ba.
One million cards here.
Michael, go out, Michael.
That's the wind. You can't do anything about that.
I need that bag only.
Oh, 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 bag.
Bag.
That's cool. I like that one.
Only can only bag. Yung bag, guys.
That's nice. There's two, there's a couple of those.
Only that one, yeah.
Yeah, I like these bags. Any more bags? I can need the bags.
Yeah. It's small bag.
Halloween card. Look, it's a mini bag. <laughs> How small.
Yeah.
<laughs> Very tiny, huh?
Mga Halloween man yan, guys. Hindi natin maayos man.
That's the wind doing that.
Quiet dong, oy. Mga ano, mahal pa naman ito bilihin. Hay, ginoo ko kasayang. Wala naman tayong ano, pagbigyan ito. Grad. Ang graduation. Michael, go out, Michael.
I'm helping you hold stuff.
On time. Unsa man yung isa diri?
I need to look for more bags like that. There might be something back there. It's a toy.
Oh.
I hear a noise like, huh?
Yucks.
What, what, what?
Isa.
See a rat?
No.
What?
The Halloween stuff.
Oh, like those toys that make the noise?
Kadlok ani oy, tingnan nyo guys, oh. Ay, tanda.
The Halloween toys, right? That's that. That's good.
Tas doon sa mata mahadlok. Kuyawan man ta ani oy.
It's, it's kind of scary.
Scary, I don't want that one.
Huh? It's scary.
I don't want that one.
Hand it to me, maybe.
Oh.
Like that one with the Halloween toy?
And so,
Give it, give it to me then.
That's it. Here, okay.
I don't want that, Michael. Eh.
What's too scary?
This one I like. Oh.
Oh, no, it's not scary. Mystery bag?
Yeah, mystery baggers.
I think that that's like cooking things I think.
Yeah.
Yeah.
Ayaw ko niya, nakaka...
We don't, we don't need that one. It's okay. It's scary, right?
I don't, I don't want that one.
More
Gusto. Dili ko ano, hadlok kaayo. Bahala na diya. Dalawa. Yun, dalawa ano sa isa eh. Di ko ano sa hadlok, bahala oroy. Ay. Eh. Kiskot, oh, nakuratan eh. Sige. Nagyaw-yaw na. Dalawa guys, ito ate, kangilad. Nervous ko, pinakalit. Yan guys, dalawa, hindi lang natin kunin yan oh. Yan guys, wala na. Ayan guys, oh, ano kayang laman ng mga ano, ng mystery bag? Ayan, meron akong dalawang mystery bag. Yung isa dyan. Ito, unahin natin ito, malaki oh. Parang alinagan ko na, ayan oh. Popcorn na siguro laman ito oh. Parang popcorn. Ayan, na flag na ito kadami. Ayan guys. Spicy, spicy sriracha. Ika. Sobrang ano nito, sobrang anghang. Ayan. Ang expire nito. Ayan na guys. Ito siya, ano na siya, expire na siya November thirteen, pero hindi pa naman siya kasi, pwede pa siya kasi nga, ayan, popcorn naman siya. Ayan, ang dami pa nito. Ay, tapon natin doon banda. Ayan, ang daming laman. Ito din. Ito din, maanghang din. Ayan, oh. Anong tawag dito? Mga chips. Ayan, ito. Uy. Kaluoy, gibuak. Ayan guys, oh, sinira na naman. Oh, kasayang. Pero po, ayun ko kung pwede pa ba ito makabit. Kaluoy. Ay, baliktad natin. <laughs> Ayan, i-try ko itong ikabit. Ayan, oh, sayang. Ay, ayan, oh, pwede pa siguro ito. Sayang. Kahoy. Sayang talaga pag binasag, nakaka, nakakapanghinayang talaga kasi. Yan lang muna yan. Kaluoy po, ani ituwad na lang na siya. Then ka na. Ayan, may ano na naman, oh, gilet. Ayan, hindi na ako bumibili ng mga ganito, guys. Ayan, uy, ano ito? Tali ng buhok. Kahadlok pod ani kamot man gyud nga kalabira. Ayan, oh. Kamay. Ang isa nawala. Isang pares na lang yung natira. Kahadlok pod ani, oh. Ayan, may ganito din na Milano cookies. Ayan doon.
Ayan, ayan din. Daming popcorn. Ayan, ito siya guys, is double ano ito siya sa loob. Double eleven, ten, expired na pala siya. Pero pwede pa naman siya kasi dry. Ayan, ito din. Ayan, binasag nila ito. Ano ito? Enter if you dare. Ayan, ano tawag dito? Eh, pang ano ma ito? Halloween. Ganun pala, oh. Mahal pa naman yung presyo o ten. Ganun pala. Ayan, yan. Pwede ko yan. Yung mga ganyan. Ayan siya i-donate. Ayan din, laman. Ayan, may ano tayo. Ito, retinol. Ito, return siya guys. Pero hindi pa yan siya na-open sa loob. Mahal pa naman itong klaseng ganito. Ayan, oh. R O C na ano, retinol. Ayan. Multi-correction. Ayan, oh, face and neck cream. Creepy skin daw. Pang ano yung mga, may mga pimples, may mga, yung mga ano sa skin natin. Ito, Mighty Patch. Ayan, pang face din ito siya. Your four, ah? Your four. Pang ano pa ito ng pores blemishes. Ito, ano, oh. Ayan, si Charon. Ah, si Charon. Ang tawag dito. Ay, hala. Ang tawag dito, popcorn. Ito din. Healthy teeth. Mouthwash. Ah, mouthwash. Hala, ang laki. Ayan, guys. Nakalaking mouthwash nito. Tinapon. Mahal pa namang klase ito. Ayan, toothpaste. Ayan, may toothpaste din na Crest. Ayan. Ayan, nakajackpot na naman. Ayan, wala nang, wala nang laman, guys. Tapos ito. Ito din, laman nito. Tingnan natin. Ayan, may nakita akong ganito na pang ano siya. Halloween bag. Ayan. Isa, dalawa, apat. Ganda nito. Ayan. Yun lang yan natin ilagay. Apat, ayan, may ganito din na spatula at saka pang ano ng baking. Lagay natin ito sa plastic. Yung dalawang mystery bag yung nakuha ko, guys. Ayan, may nakuha din akong ganito, oh. Ito sa kabilang store ito. Ayan, nabasag. Tsaka ito. At saka ito. Sa kabilang store pala ito. Yung mga pakunti-kunti, guys, na nakuha ko. Minsan hindi ko na inaano ng video kasi minsan ang haba ng video tapos wala. Isa lang, isa, dalawa lang yung nakuha ko. Kaya hindi ko na in-upload para hindi kayo maburingan. Yan. Uy! Uy, ito buti hindi binasag, guys. Ay, dito nawala. Tinanggal talaga. Grabe. Pati yung dito tinanggal. Hindi naman lang iniwan. Ayan o, yung sa likod. May ano kasi dito yan sa loob eh. Parang ano siya, kaluoy po. Ay, ayan, oh, ang ganda pa naman. Dagdag collection sa ano. Ayan, biscuit. Ito, cookies. Oreo. Oreo. Ay, wala nang laman. Lagay natin yan para matapon mamaya. Ito din, wala na din. Crostini. Eh, Itong toothbrush din, wala na. Ayan, natanggal na guys. Pero pwede ito panglinis ng mga C R. Ayan, may toothpaste na naman. Ala, ganda pala yung laman dito. Ayan, may uli. Retinol din pala ito, oh. Ayan, ito laman ng bag. Ang dami, oh. Ito din, Gillette. Wala nang laman. Asan ang laman? Ayan, mga cookies. Ito din, pregnancy test. Uy. Tingnan yung pregnancy test, oh. Tapos, huwag magbinili ito. Ay, ewan ko, parang mura lang naman siguro yung pregnancy test. Ayan din, Colgate. Ito din is, ayan, tinastas nila yan siya. Ayan. Kasoy. Hindi na yan natin kunin pag may mga butas. Ito din. Ayan. Ito may ganito din, oh. Uy. <coughs> Excuse me. Abog ba? Ayan, Almi pala yung ano nito, guys. Almi yung brand niya. Ito, curly oil pala ito. Ayan, nakaano pa yan siya. Oh, nakaseld pa dito. Tsaka ito din tinanggal. Ayan din. Ayan, wala na din. Yung mga butas-butas. Ayan. Ano ito? Uy, sa ano pala ito? Naglalight pala ito siya, oh. Ayan, ano ba ito? Ano, mamaya na yan. Ayan din. Ayan. Ay, ito. Pwede siya mak ano. Pwede siya masumpay. Diyan yan, guys. Oh, ba, ba, maguni niya ba? Ano mo na siya, guys, oh. Yan, yan, yan siya, oh. Ganyan siya, ganyan, yan siya. Yan. Pwede ko yan itaod para hindi siya, ano. Ayan, mahal pa naman yung price, oh, eighteen dollars. Ayan. seventy-nine na. Kung bilihin na ito, nasa mga ano na yan siya. eighteen something. Kasi nga tax pa. Ayan yung toothbrush kunin ko kasi pang brush yan siya ng mga. Ayan din. Almi yung brand niya. Ayan, nasira na, oh. Hindi ito ginamit ba? Na ano lang ito, oh. Ayan, pagtapon. Tapos na ano sa basurahan. Tapos init. Ayan na siya. Ito din. Ayan na ito siya. Ayan, mag-ilaw pala yan siya. Oh. Pero naman to, uy, luyat. <coughs> Ito din, bare root. Ayan na, basag na siya. Ayan, nakasel pa naman siya, oh. Pang ano pala ito? The liquid. Kasi, kung, ay, ayun ko, babasahin ko mamaya. Beer root pala ito, beer root. Ay, hindi ko alam kung para saan yan siya. Ayan, ito din is pang ano ng paa. Gel hammer. Ayan, oh, para hindi ano to, para hindi masakit. Oh, pang ano sa likod, sa likod ng paa. Mga return guys, pag mga return, inano talaga. Tinatapon na yan, hindi na yan nila aksipin at ilalagay pa sa mga aisle. Ayan, wala na. Ayan, dami din, dami ko din nakuha. Ayan, oh, ang laman ng bag. Ayan siya, pasensya na sinipon ako. Ayan, ang doon. Nakuha na naman akong Christmas na pangdagdag collection. Ayan. Ayan siya.